Hello po mga katropa. Tayo po ay manguhuli nitong ating mga dwarf na hipon. Uh, itong pirate natin. Uh, may order po sa atin ngayon. Ang dami po nakadikit sa mga pader. May order po sa atin ngayon. Uh, bali ko kondisyon na po muna natin. Ito naman po ay malapit lang ang pagdadalhan. Karatig bayan lang din po namin. Kaya po ihahanda ko mamaya daw pong alas tres or three thirty ang daan niya dito sa bayan ng Atimonan. Uh, mag-meet up na lang po kami. Ngayon po ay manguhuli po muna tayo. Mga fifty pesos po yung ating igagayak, tapos po tatawadan po natin ng limang piraso. Yan po, napaka dami po na rin. At napakabilis din pong paramihin. Saka hindi po siya ganun ka ala kaalagain. Yan, ganito lang po ang setup ko nito dito sa amin. Itong ating alagaan ng mga dwarf na hipon. Mga pairi din po, dahil po sa baba. Pag po nagkasama-sama yan, pag nagpapalit po ako ng tubig, ma makikita po niyo ang nag nagsasama-sama po sila, nag-ipon-ipon. Napakarami po. Ayun po mga katropa, uh, manghuhuli po muna ako ng hipon. I-update ko po kayo mamaya pag pagkatapos ko pong hulihin. Uh, ipapakita ko rin po sa inyo kung san, kung paano po ako mag magayak ng hipon bagay nagpapadala po sa ating mga buyer. Uh, ito po, mayroon po ako ditong ito po, mayroon po akong tubig dito. Dito ko na rin po siya ilalagay muna. Dito ko na po siya ilalagay para po makondisyon dito sa tubig natin. Ito pong tubig na ito ay bagong kuha ko po sa sa puso namin dito. Ito po ay wala, ang puso po namin dito ay wala naman pong chlorine. Normal na tubig po siya. Yan po, ito po yung ating normal na tubig. Tapos ito po yung ating tubig ng tubig ng ating mga hipon. Ngayon po ay kukuha po ako dito. Dadag, ito pong ating tubig na ito ay dadagdagan po natin na rin para po hindi po mabigla yung ating mga hipon. Para po pag, pagbalot po natin ay okay na okay po yung ating kondisyon ng ating mga hipon. Ayan po, bali ito po. Sasadlok po tayo dito ng tubig. Ito po, na ito po yung ating sinadlok na tubig. Uh, ilalagay po natin dito sa ating ito. Siguro exact okay na po ito. Para po mas maging matibay po yung ating hipon, para po hindi po madali pag pinaship po natin or ibabalot natin sa lagayan. Ayan po, maghahalo po sila. Ayan, dagdagan pa po natin ng kaunti.
Ito po, dinagdagan po natin ng kaunti. Yan. Yan, ito po. Ganan, ganan po, ganan po ang ginagawa ko. Malinis yung normal na tubig po sa galing po sa bomba. Tapos po kukuha rin po ako ng tubig dito sa ating alagaan, sa ating pan. Paghahaluin ko po sila. Saka ko po ilalagay yung ating mga hipon. Tapos ito na rin po ang gagamitin nating pangrepack sa ating mga hipon. Ayan po mga katropa pits, uh, i-update ko po kayo mamaya pagkatapos ko pong manghuli ng ating hipon at kung paano ko po inire-repack. Okay na po mga katropa, natapos na po natin hulihin itong ating mga pirate. Ayan na po, uh, maya-maya ko po ito i-repack. Uh, hinahayaan po muna nating ma makondisyon sila dito sa ating bagong tubig na inilagay. Pag po okay na po yung ating mga pirate na hipon ay saka po natin i-repack sila. Ito naman po ay malapit lang po ang pagdadala na rin. Kasunod bayan lang po namin dito. Kaya okay na okay po yan. Ah, ang dami po pala na rin ang bilang po nitong ating mga hipon. Ito po ay fifty-five piraso po ito. Ah, fifty pesos po yung order sa atin ng ating buyer. Tinawadan po natin siya ng lima. Saka po itong halaman yan. Kasama na po sa pagre-repack yung halaman yan. Uh, meron din po tayong bibiling crayfish. Uh, yan po. Uh, tama-tama po, may order po sa atin na idadagdag po natin itong mm, kikitain natin pira doon sa crayfish na bibili natin. Na i-update ko rin po kayo pag po dumating na yung crayfish nating bibilin. Tama-tama po yan, dagdag alaga na naman po. Ang kagandahan po kasi nitong ating pirate na ito ay napakadaling alagaan, hindi po sila masilan, ang bilis din pong palakihin at bilis din pong paramihin. Napakarami rin pong bumibili sa market nitong ganitong mga uri ng mga hipon. Magre-repack na po tayo mga katropa pits. Okay na po mga katropa pits, na naibalot na po natin itong ating mga hipon. Ito ay bali tatlong balot lang po ang ginawa natin, dalawang twenty at saka po isang fifteen. Uh, bali fifty-five po. Uh, ilalagay na lang po natin sa lagayan para po safe sa biyahe pagbigay po natin sa ating buyer. Ito na mga katropa, at ilalagay natin sa kahon. Ito yung kahon na paglalagay natin. Kasyang-kasya lang po yan dyan. Ito pong plastic natin ay doble po ang plastic na rin. Kung mapansin po ninyo na yun po yung isang buhol sa loob at ito po yung buhol sa labas. Dalawang plastic po yan para matibay.
Okay na po mga katropa. Nailagay na po natin sa kahon. Tapos babalutan na lang po natin ng bubble wrap. Ayan po yung ating pangalan ng hipon, uh, Pirate Atimonan to Gumaca. Meet up naman po kami na rin kaya po okay na okay, mas mabilis po ang transact. Ah, ayan po mga katropa farming, uh, maraming maraming salamat po mga katropa pits. Uh, pa paki-like and share po at pa-subscribe po itong ating channel. Nang sa ganun po ay lagi tayong updated sa ating mga video ginagawa. At dun po sa mga gustong matuto, uh, ayan po, baka po ma makadagdag dagdag kaalaman po sa atin. Uh, ayan po mga katropa pits, maraming maraming salamat po.